Kasi kanina pa po mga kalingap, bago kayo pumunta dito, si Edu nagsabi na sa akin na gusto nga niyang maghingi ng paumanhin kina nanay.
Ang bihira kasi laki mo yata ang kamay ko.
Kaya yun, doon na po namin inano yung unang unang scene po ng vlog namin, diretso na po doon. Kaya pansin nyo si Edu nagdiretso na kina nanay. Kasi siguro nahihiya din siya sa mga yun, misunderstanding.
Pero ang
Biruin mo, hindi si Ed sanay ng ganito. Hindi siya sanay ng ganito, pero ginawa pa rin niya. Ngayon lang
So yun guys, good morning, good afternoon, and good evening pong muli sa inyong lahat. Ano, ito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu. At tayo ay nagbabalik muli para mabigyan ng reaction ang EDCY. And guys, uh, una-una, gusto kong pasalamatan si Kalingap Rab and uh, Kuya Bal dahil uh, muli nila tayong pinayagan na maisama sa ating mga nare-reactionan ang EDCY. And uh, guys, no, um, talagang malaki ang aking pasasalamat kasi ang EDCY po ay naging malaking bahagi na rin po yan sa ating mga nire-reaksyonan na ano, mga love team ng Kalingap po. So muli, maraming salamat Kuya Bal and uh, Kalingap Rab. And guys, uh, shout out din po sa inyo lahat, mga lalong-lalo na sa mga solid Kalingap supporters and ganun na rin po sa aking mga subscribers. So ayan, muli magsasama-sama tayo dito. Kaya uh, wag, wag po kayong bibitaw, samahan niyo ako hanggang, hanggang dulo. Pasensya na nagkakanda bulol-bulol dahil medyo excited na po. So yan guys, so tara na.
Cause I don't give a fuck what you say.
Tay, magandang hapon po. Nay, magandang hapon po. Grabe.
Ayun, oh.
Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year sa inyong lahat.
<laughs> Grabe. So, siya nga po pala,
And guys, no, bago ang lahat, bago natin ituloy ito, ay patuloy lang po natin suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. And guys, no, uh, ito ay grabe, um, kagaya ng sabi ni Kalingap Rab po, ay hindi sanay sa ganito si, ano, si Kalingap Edu, no, para humarap at uh, talagang seryoso makikipag-usap sa magulang ni Veancy. And uh, first time nga daw po niya itong ginawa at marami nagulat, lalong-lalo na po si Veancy. At ang maganda rito po ay napaka-open po ng pag-iisip ng mga magulang ni Veancy. Kaya samahan po rin niya ako. Tuloy natin guys.
ano, mag ano po ako. Maghingi po ako ng ano, pasensya dun sa ano, dun sa misunderstanding po nung nasa ano, Nung pag-alis po namin, ano.
Ay.
Dahil po sa mga ano, medyo parang naging ano, naging eh, nagkagulo po, no? Hindi.
So yun guys, no, alam ko nga napanood ninyo lahat yon, yung pagkakagulo na yon dahil nga po um, naunahan na ng mga <laughs> ibang mga marites po ang nangyari po, ano. Pero ang kagandahan naman dito sa parents ni Veancy guys, lalo-lalo na yung kanyang tatay po, ano, si Tatay Veran, ay nabanggit nga po niya na hindi sila basta-basta naniniwala hanggat hindi nila naririnig yung magkabila ang panig. So yun guys, kailangan malaman muna ang katotohanan bago sila maniwala. At ang isa pang maganda, wala ka rin ang tiwala ng nanay ni Veancy kay Kalingap Edu, gawa nga po na talagang meron silang connection. I mean, uh, tuloy-tuloy po ang kanilang pag-chat kaya hindi sila basta-basta naniniwala at tiwala sila kay Kalingap Edu. Tuloy.
Iba naman po yung sa ano katotohanan na hindi naman po yung kagaya ng sa naisip niyo. Sana po ano, ma na, ano, maintindihan niyo po.
Hmm.
Oo.
Baka po galit kayo.
Ay, hindi naman.
<laughs>
Ayan.
<laughs>
Baka po galit.
Hindi naman na
Hindi naman.
Hindi, mahirap naman yung magalit ang hindi mo pa alam yung ano,
Katotohanan.
Oo, tama yun.
totoo talaga.
Oh.
Dapat alamin
Iyon. So yan guys, napakaganda po ano at napakalawak ng pag-iisip ng tatay ni Veancy. Ganon din po ang kanyang nanay.
muna kung ano yung talagang ano.
Lahat ng pinagmulan.
Okay.
Sinabi ko naman na po yun sa kanila.
Sinabi niyo na?
Hmm.
Mm-hmm.
Pinaliwanag.
Okay naman po kung galit kayo. May tagasalo naman
<laughs> Mabuti na lang at ang andyan ang abogado ni Kalingap Edu na si Kuya Bobby one four three. Shout out po sa iyo, Kuya Bob. And uh, guys, no, nasabi na nga rin pala ito ni Veancy sa magulang niya. Pero walang pinakamaganda kung mismo si Edu ang makikipag-usap sila ng harap-harapan. At ito na nga, nangyayari na.
po ako dito ng suntok eh.
Hmm.
Hindi na, ano, ah, siyempre gusto rin talaga ni Edu na, ano, na makapunta ng personal at uh, doon
<laughs>
Yan.
kay Veancy, mas magandang siya rin mismo magsabi sa inyo ng totoo.
Oo.
Tama.
Mm. At uh, siyempre, mahirap na. Baka maano ako eh.
Ang hirap na bagang maalis yung tiwala.
Siya nga po, saka baka bawal
Yun. Yun po ang pinakamahirap sa lahat guys, no? Na yung pinagkatiwalaan ka ng isang magulang ng, uh, sabihin na natin, diretsahin natin, ng nililigawan mo or gusto mong ligawan, binigyan ka ng malaking tiwala tapos Masisira lang ng uh, ganun-ganun lang. Nako, hindi pwede mangyari yun.
Ako, baka din ako makabalik dito eh.
<laughs> Pero Nay, ano yung naramdaman nyo nung narinig niyo yung balita?
Mm.
Ano, medyo na ano,
Ano din, na, na ano din kami
Na-shock din?
na oo,
nung ano at sabi ko,
Mm.
nag-alala, nag-alala lang ako ng konti. Pero ano, hindi
Of course, siyempre bilang mga magulang po, mag-worry talaga yung mga yan, lalong-lalo na at uh, ang pangit po ng mga lumabas na mga bali-balita dati. Magulang yan. So, nagbangal at uh, pinoprotektahan ng kanilang mga anak, no? Hindi maiwasang ano, mag-worry. Yan.
naman ano kasi.
Tiwala naman kayo.
Oo, tsaka nag-chat naman, chat ko naman si Edo noon na okay lang sila. Pag may nangyayari naman na gano'n na ano, na mga ano nga, nagchat-chat agad ako kay Eds, kaya kahit na yung mga balita na ano, <clears throat> hindi naman kami gaano doon nag-aalala.
Yan. Ang ganda guys, no? Kasi talagang yung uh, nanay ni Veancy ay talagang ang laki ng ibinigay niyang tiwala kay Kalingap Edu. At si Edu naman ay ginagampanan naman niya ang pagiging isang responsable na tagapangalaga kay Veancy kapag kasama niya, makakarating sila kung uh, saan man na yung talagang shooting or project nila po, ano, ay talagang nagre-report siya sa nanay ni Veancy. Kaya napakahalaga na hindi masisira ang tiwala ng mga magulang ni Veancy kay Edu po, ano. At kilala naman natin si Edu na talagang maprinsipyo rin ito at hindi niya basta-basta sisirain. Yan.
Kasi sila naman yung nag-aano sa akin agad. Kaya ngayon sabi ko kay Veancy, kung sakali nga alis sila tapos may mga ganyan, mag-ano siya agad.
Magpasabi.
Oo, magpasabi siya agad para eh, minsan hindi nakukonta, hindi na sumasagot sa akin siya.
Ayun lang.
<laughs> Si Edo ang sumasagot ulit sa akin. Hindi ko nakukontak.
Hindi talaga
<laughs> Grabe guys, no? Talagang uh, yun na nga. At uh, mas ano pa, mas, uh, uh, mas, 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 mas close pa yata si Edu sa magulang ni Veancy kasi siya yung sumasagot. Eh, kagaya nga po nabanggit ng nanay ni Veancy, minsan hindi raw talaga sumasagot si Veancy sa mga messages ng magulang niya. And uh, alam ko, pagtatanggol naman ito ni Edu na sa haba nga daw po ng mga binibiyahe nila at uh, sa dinami-dami ng mga pinupuntahan, ay inaabot naman po ng pag uh, kaubos ng uh, battery ng cellphone ni Veancy. Yan.
tunatawa.
Kung hindi si kung hindi si Edo ang mag-chat sa akin,
Tamad kasi ito mag-chat eh.
Hindi, baka naman,
<laughs>
baliktad.
Nay, baka naman siguro, gusto ni Veancy talaga na sila magsabi sa inyo dahil si Edu ang nagpaalam ay, si
Baliktad na. Grabe.
Mm.
Edu nagdala.
Oo, minsan hindi talaga yan nagre-reply, ano.
Naku, nabuking ka, Veancy.
<laughs> Ayan.
Kung hindi ko hindi pa mag-chat si Edo sa akin yun, malalaman ko kung anong <laughs> nangyayari.
Mm. Ang dami kasi
<laughs> Grabe yung sinabi ni nanay, no? Parang baliktad. Si Edu talaga nakikipag-communicate sa kanya. Instead na si Veancy, at uh, bihira lang pong mangyari yan.
Sa ano, sa mga napanood ko ng kwento, iba-ibang kwento na yung hindi mo anak siya yung nakikipag-communicate sa'yo para mag-report at uh, sabihin na okay lang sila. Ang galing mo, Papa Eds.
Yung pinuntahan po doon ay kung saan sana. Kaya ano, hindi maiwasan pag ano, malulubat na gang video.
Oo.
Yan ang kanyang pagtatanggol, guys. Nalobat si Veancy.
Kung saan saan kami dinala ni Doctor Love eh.
<laughs>
Oo.
Pero dapat nga si Doctor Love magpaliwanag dito eh.
Kaya, kaya nga yun nga yung naisip ko eh.
Oo nga.
Bakit ikaw, Kuya
Grabe, dapat nga talaga si Doctor Love ang nandyan at uh, humarap at magpaliwanag sa mga magulang ni Veancy. Bakit si Kuya Bobby ang <laughs> nandyan?
Bang pumunta dito? Kala ko baga anak- anak-anakan niya si Veancy.
Yun na nga.
Nag-ano na yung, nag na yung ano, dispensa nung naka-live siya kasi nag,
Ayan na.
Hindi, pero mas maganda talaga tayo yung
nag ano na siya, eh, nag-off.
Dapat magpresentar siya dito.
personal siya na ano, personal siya pumunta.
Ayan, Doctor Love, sana naririnig mo yan, no? Na alam ni ano, tatay ni Veancy na nanghingi ka ng dispensa sa live mo, pero mas maganda pa rin, kagaya nga nasabi ni Kuya Bobby, mas maganda na humarap ka. Yung talagang personal na humingi ng dispensa. Dahil anak-anakan mo nga, kagaya na sabi mo, anak-anakan mo si Veancy, kaya <laughs> dapat gano'n na gawin mo.
Hahuntingin natin si Doc Love.
Dok, nako, wanted ko pala.
Nako.
Hindi pwede sa live lang, Dok.
Kaya nga eh.
<laughs>
Eds, Don, nandito naman na tayo. Samantalahin mo na, sabihin mo na kay tatay yung gusto mo pang sabihin.
Mm. Bihira, Kuya Bob. Parang hindi
O baka may ano.
Grabe.
naman ang tamang tiyempo ah.
Hindi, ito na yung, Eds, ito na
Kinakabahan ako eh.
Baka may sasabihin pang iba.
yung, Eds, ito na yung tamang pagkakataon.
Ha?
Nako, grabe. Ito na guys, at mukhang uh, may importanteng sasabihin iba itong si Kalingap Edu. At uh, kapansin-pansin na yung nanay ni Veancy, parang uh, ano guys eh, parang updated, parang uh, may nalalaman na rin siya sa sasabihin ni Kalingap Edu. Na, nagsasabi kaya si Kalingap Edu diretso sa nanay ni Veancy tungkol sa kanyang totoong hangarin sa anak po nila, ano, or kay Veancy. Malalaman po natin.
Kasi andito si tatay, andito si
Walang problema eh, basta
Pwede.
nanay.
Baka di mapigilan nila eh. Delikado.
ayos yung
Ha?
Ay.
Hindi, samantalahin na rin
<laughs>
Ah, samantalita na.
natin kasi baka mamaya si nanay magbabakasyon.
Good mood.
Ayun.
Tama.
Oo nga.
Eh, siyempre, ito, andito silang dalawa, oh. Lakasan mo lang yung loob mo, kaya yan.
Mas maganda yung nagsasabi na ano ng maaga.
Oo, kita mo lang. Oh.
Oh, grabe yun, oh. Kakaiba. Kakaiba yung nanay ni Veancy. Siya na mismo nagpapalakas ng loob. Mismo kay Kalingap Edu para magsabi na. Napakaswerte mo talaga, Papa Eds. Sana all.
Malaking pag-asa. Eds.
Mm.
<laughs>
Mukhang ano, mukhang...
mas mahirap yung tinatago yung ano.
Ay, yun pa!
Oh, pati ang tatay, guys. <laughs> Grabe, suporta.
Sabihin mo,
Sige po.
Pag ano nun,
samantalahin mo, total, hindi si Veancy. Oh.
Pero si Veancy, guys, wala daw talagang kaalam-alam dito sa plano ni Papa Eds na magtatapat sa magulang ni Veancy tungkol sa kanyang hangarin. Grabe.
ano, yung sinasabi.
Ano bang, ano, ano bang naramdaman mo?
Ano ba? Um, ano po? Um, Ano, Nay, Tay, um, ito po, huwag niyo po sanang mamasamin na um, yung pag-ano ko po kay ano, kay Veancy, pag-aalaga, sana po um, hindi niyo po ano, um, sana okay lang po sa inyo yun. Saka, kung, kung pwede lang po ay
Sige, oo.
kung pwedeng,
Banggitin mo na.
Sabihin mo wag kang maano,
kinakabahan ako, Kuya Bob eh.
Ha?
wag kang
Grabe ang suporta ng nanay ni Veancy. Sabihin mo na.
kabahan.
Hindi.
Mas maganda yung nagpapaalam ng maayos, di
Banggitin. Hindi, banggitin mo na.
<laughs>
ba?
Total, wala naman si Doctor Love dito.
Yan.
Eh, tayo tayo lang dito.
Ang grabe. Yari si Doctor Love, guys.
Wala naman si Doctor Love sa vlog. Sabihin mo na, para naman pagkakataon na ito eh. Bibihira ang ganito na buo sila.
Wala naman masama na magsabi kung anong nasa loob.
Buo sila. Tsaka maganda ang mood nila ngayon dalawa. Oh.
Yan, tama.
Um, ito po ah. Kung ano lang po sana, kung hingi ng permiso lang po sana ako kung pwede, ah,
Sige na.
Go!
Ayan. Na.
ligawan ko po yung anak niyo.
Ah. <laughs>
Asan mo?
Ayan na guys, grabe ano, sa hinaba-haba ng panahon at uh, sa pagtatago nila sa uh, kaalaman ng mga magulang ni Veancy, sa wakas, nakapagsabi na nga at nakapagpaalam na si Papa Eds na para ligawan ng formal. Grabe na to guys. Kumbaga ito ay level up talaga ang kwento ng Edsy. At uh, kapansin-pansin na nauuso ito. Ito yung trending ngayon sa Kalingap, no? Na mga iba-ibang love team ay nagpapaalam na sa mga magulang na mga nililigawan nila or kawatandem nila na kung pwede ay ligawan na nila ng formal ang kanilang katandem. Grabe. Iba na yung Kalingap, guys.
Yeah, at kayo naman ang nag-uusap niyan eh.
Ano na, ano, narinig mo na, sabi ni Eds?
No?
Ano ba?
Ah, basta kung anong gusto ni Veancy naman, kung anong sa siya naman ng ano eh, hindi naman kami.
Lang yung basan.
Kung anong
Yan guys, yan. Talagang itong mga magulang ni Veancy ay ginagawa rin nila yung kanilang ano no, uh, tamang obligasyon na yung uh, panliligaw ay hindi naman nila masasaklaw na yan kasi iba naman yan eh. Uh, uh, nasa discretion na po ng kanilang anak yan. Kung uh, talagang gusto niya magpaligaw kay, ano, kay Edu, eh wala rin naman sila magagawa kasi hindi naman po sila yung nililigawan. Si Veancy naman, ang lawak po ng pangunawa, ang galing.
ano nila, kami support lang kami.
Problema eh. Hindi naman kami aliligawan.
Yan, grabe.
<laughs>
Oo, yun.
So, Ed, ano naramdaman mo na?
Saka nasa kanila yan kung ano
Ano
Ah,
Tsaka
naramdaman mo na
sa inyong dalawa
ano,
welcome ka na nga?
yan.
ah,
Ah,
tsaka,
medyo na ano ko eh.
Wala na.
Nabawas-bawas ako.
May sasabihin si nanay, guys.
Ay.
May palakpak naman kayo dyan.
nababas mo?
Payag sila, ano.
<laughs> Tsaka payo, hmm, payo na lang namin ano, yung pag may problema, yun,
Sila si nanay. Malaking achievements kay Edu yan.
mas maganda yun yung nagsabi ng
magsabi kayo ng ano.
Yan, tama.
personal, hindi yung Sila lang dalawa nakakaalam.
Oo nga eh.
Grabe.
Hirap yung nanguhula kaming dalawa.
<laughs>
Kasi kami naghuhula.
Kahit walang vlog, nagsasama.
Lagi
Ayan guys ha, mismong nanay na ni Veancy ang nag-booking. At mamaya ay may bubuking din itong tatay ni Veancy. At kagaya na sabi ng nanay ni Veancy ay kahit walang vlog daw ay nagsasama sila. So totoo nga yung mga bulong-bulong. <laughs>
magkasama, hindi namin alam kung
Grabe.
napapansin namin, lagi na lang magkasama yung dalawa.
Pero walang sinasabi.
Wala naman, wala naman sinasabi kung ano ba ang ano nilang dalawa.
Ang status nila, oo.
Oo.
Grabe. Pati yung tatay guys, napapansin na palagi magkasama yung dalawa at hindi sinasabi kung ano yung status nila. Eto na, ayos to.
Eh, hindi no.
Friends.
Para kami nanghuhula lang ay.
Nangungula na.
Ah,
Friends.
Ayun. So, Nay, sa ngayon, uh, anong naramdaman mo?
ang bihira talaga.
Oo.
At nag, nag, ano na ba, nagsabi na si Edu?
Mas maganda yung nagsasabi kasi
Ah.
Mm-hmm, tama.
kaysa yung nanguhula.
Mm, salamat po. <laughs>
Ayun.
Oo nga, no? Tama nga naman na uh, magsabi sila na dapat ng totoong hangarin, lalong-lalo na kay Papa Eds, no? At dahil nga po, lagi silang magkasama nga daw kahit walang vlog. Ano ba ang ibig sabihin nun? At least ngayon, nasabi na ni Papa Eds na gusto niya ligawan si Veancy. So alam na ng magulang ni Veancy ngayon kung ano yung totoong hangarin ni Papa Eds sa kanilang anak. Good.
So, ano, oh, magaan-gaan na pakiramdam mo.
Ah. Mm.
Ha?
<laughs>
Maganda ang pakiramdam mo?
Ay, <laughs> grabe.
Tanungin si Veancy kung
Magaang.
Ah.
okay, okay si Veancy yung sinabi mo.
Mm, siya ano?
Hmm. Siyempre, ang tatay pumayag na baga si Veancy, paano kung papayag to?
Ay, di pa.
Wala naman sa
Sabi niya, di pa siya ready.
Ha?
Bago-bago to eh.
Ha? Tanungin mo ulit.
Ano?
Para isang puntahan lang tayo.
<laughs> Ano masasabi mo doon sa...
Oo.
Ano?
Ano po? Hindi po muna siguro.
Ha?
Mm.
Ah, siguro na misunderstood ni Veancy na hindi po muna siguro yung sagot niya. Dahil baka ang iniisip niya ay uh, uh, hinihingi na ni Papa Eds yung kanyang kasagutan kung, ano, para maging sila na officially. Pero ang totoong hangarin ni Kalingap Edu dito ay para manligaw muna. So yun guys.
Hindi muna.
Hindi, pumayag na yung tatay at nanay.
Yeah.
Kuya Bob, binasted ako, Kuya Bob.
Ha?
Binasted ako, Kuya Bob.
Ay, hindi, hindi.
Anong gagawin ko?
Hindi, ganito.
<laughs> Manliligaw walang busted na. Ano yan? Anong gagawin, Kuya Bob?
Huwag muna tayo, hindi, huwag muna tayong umalis. Huwag muna tayong umalis. Veancy, pumayag naman na si, ano, pumayag na si,
Pipilitin natin, Kuya Bob.
<laughs> Grabe.
okay na raw yun sa kanila eh. Siyempre, mga galing dapat sa'yo kung ano, ano pa talaga yung, okay ba sa'yo?
Oh, di naman porke nanliligaw, sasagutin na.
Oo.
Tama.
Hindi yan.
Ayun. Buti may isa pang abogado sa likod, si Kalingap Rab. At uh, napakalinaw yung kanyang sinabi. Hindi porket uh, manliligaw, eh, si Papa Eds ay kailangan sagutin na. Siguro yun yung hindi naintindihan gaano ni Veancy. Yun.
Naniligaw kayo na lang.
Oo.
Nagpaalam lang siya
Yan.
Paalam lang siya.
kasi siyempre palagi siyang, palagi kanyang hinahatid sundo, kasama.
Yes.
Oh, na, na, nagtataka na kaming dalawa ay.
Di naman ibig sabihin nun is
Ha?
Nagtataka na kami. Tayo dahil ka, magkasama pa lang sila tapos mamaya
Uy.
eh,
may, uh, nandiyan na naman, ma, laya, mapunta na naman sa diet.
May ano baga.
binubuking. Binubuking ni tatay.
Grabe si tatay. Binubuking yung dalawa. <laughs>
Daming booking. Binubuking ni tatay.
Hindi, pero alam mo, ang, masaya kasi ang mga magulang ni Veancy talagang open sila na, masaya sila na nagsasabi ng totoo.
Wala naman sa problema. Ano, mas maganda yung nagsasabi rin ng personal kaysa yung
Yes.
Tama, tama.
naglilihim na silang dalawa lang nakakaalam.
Yun.
Tama, tama,
Tama, tama.
Bakit tayo si Veancy walang binabanggit sa iyo?
tama yan.
Wala man sinasabi. Basta masabi.
Nako, yari ka Veancy. Wala ka palang sinasabi. Pero anyway, ganun talaga guys. Sa umpisa, eh hindi ba naman uh, masasabi talaga, kagaya ng minsan narinig ko kay Veancy na hindi rin siya sure kung talagang nililigawan nga ba siya ni Papa Eds, no? Kasi yung minsan pagpapahapyaw ng mga uh, pagpapahapyaw ni Papa Eds, eh, hindi naman sure si Veancy kung gusto nga siyang ligawan. So yun.
Ba't ngayon, pagkakataon din ni Veancy, kung bakit,
Ganun naman siguro yun.
Veancy, ano mo, ipaliwanag mo rin sa magulang mo, syempre.
bakit? Paliwanag mo kina mami, nanay.
Nagtatanong din siya sa sarili niya.
<laughs> Pero nga, Veancy, ano naramdaman mo na, na narinig mo na gayon?
Friendzone mo ulit ako.
Narinig mo na, anong naramdaman mo? Ano pakiramdam mo ngayon?
Na ano po.
Ah, yung sinabi ni Eds na,
Oo, yung matapang na pag-amin. Pag-amin.
oo, oh, inamin ni Eds na magpapaalam na siya na pwede kang, ano, ligawan.
Siyempre nakaka-proud po ta, ano, yung gano'n na, pina, pinapaalam po.
Yung mic.
Yung gano'n.
Yes.
Nakaka-proud.
Nakaka-proud talaga yan. Ayos.
Pero ano,
Ganun talaga dapat ano.
wala pa nga.
Pero masaya ka man na narinig mo yung sinabi ni Eds.
Ha?
Hmm.
Ay, grabe. <laughs>
Pero Eds, ayan Eds, na nakakatuwa dahil masaya na sila si nanay.
Ha? Mm.
Kumbaga naramdaman nila na yung narinig nila galing sa'yo eh. Kasi mahirap yung marinig lang sa live o sa mga vlog.
Oo.
Mukhang may pinatatamaan si Kuya Bobby. Parang si Doctor Labiata yun, napakahilig mag-live at doon sinasabi lahat. <laughs>
Hindi, sa mas maganda talaga, andito talaga, andito tayo, nakarating tayo dito.
Oo.
Tama, tama.
Ingat, okay na yung ano, yung magkakama, ano, yung misunderstanding, yun ang mas okay.
Oo. Nawala na. At saka ano, hindi na sila magtataka pag isasama mo si Veancy, kumain kayo sa labas, sunduin mo, ihatid.
Ah. Oo. Yeah.
Alam na nila yon.
Mm.
Yan, parehong tama. Si Kalingap Edu at si Kuya Bobby guys. Sabi ni Kalingap Edu, mahalaga ay okay na, malinis na, nagkaintindihan na regarding nga po sa misunderstanding ano. At sabi naman ni Kuya Bobby ay hindi na magtataka ngayon ang mga magulang ni Veancy kung uh, susunduin siya or what, kahit hindi man uh, kasali sa vlog or hindi sa pagbablog ang dahilan ng pagsundo ni Papa Eds, hindi na sila magtataka ngayon kasi alam na nila na gustong ligawan nga po ni Papa Eds. Ang galing.
Pero ano rin kasi, yung paghatid sundo na ito, ano rin kasi, eh, mahirap kasi pag pinabayaan mo lang si Veancy kasi sobrang layo.
Yes, yes, yes.
So malaking bagay din yung pag paghatid sundo na it's.
Tsaka
Kasi layo po dito ang lugar nila, lalo pag
Layo.
Tama, tama.
madilim na. Lalo pag may mga okasyon, di ba? Pag may mga okasyon.
So yun. So yun guys, no, ang ganda ng mga sinasabi nila dito. Kumbaga ay lumilinaw lahat. At sabi nga po ni Kalingap Rab na hindi naman pwede pabayaan si Veancy. Hindi pwedeng hindi sunduin or ihatid. Yan po ay part ng vlog. Pero yung ano, yung mga nangyayari na iba is uh, <laughs> yung paghatid sundo ni Papa Eds na iba, bukod sa meron silang project na gagawin, ay personal na po nilang dalawa yon. At yun ang nabanggit din ni Tatay Beran kanina, na laging mga magkasama yung dalawa. So yun, ang galing.
Ba!
So, Nay, ngayon, Nay, ano, Nay, buo na yung ano nyo. Yung agam-agam nyo, Nay, nawala na.
Magaling ka, Kuya Bob.
Oo nga.
Ha? Nawala niyo agam-agam nyo.
Yung ano, oo, yung tanong-tanong.
So, Nay, message ka lang kay Edu. At naman, Nay.
Oo nga, tama.
Message mo kay Edu, dahil nagsabi si Edu sa inyo, anong message mo kay
Bigyan mo yung mic.
Yan, yan.
Edu?
Siyempre, may message yung magulang.
Oo.
Siyempre, hindi naman po pinagpaalam na.
Mm, dapat ano ano lang, sa akin lang sana sana kasi si Veancy baga hindi pa naman niya nag ano na <laughs> parang siyempre first niya, first na ganyan.
Tama.
Mahirap ma yung masasaktan, gano'n.
So,
Yan, ang ganda rin ng sinabi ni nanay, no? And uh, una-una, ang swerte mo talaga, Papa Eds. Kasi first time na may manliligaw si Veancy. Kaya kailangan ng, kailangan mo magbigay ng assurance ngayon sa mga magulang niya na huwag na huwag mo siyang sasaktan. And alam ko naman na hindi ka <laughs> naman ganun, no? So, pakinggan naman natin yung sasabihin ni Papa Eds.
so Nay, ang ibig mong sabihin,
Ay.
<laughs> Sana ingatan
ingatan ni Edu.
Yan.
niyo yung gano'n.
Ayun, Eds. Ano masabi mo, Eds?
Yes.
Ha?
Ano masabi mo?
May mic na si Eds, huwag mo na
Yan.
Ang, sa ang sabi ko?
ibigay sa kanya.
Siyempre, hindi naman sasaktan. Saka, friends pa lang daw eh. Wala, wala, wala pa eh. <laughs> Hindi naman.
Ayun, friends, friends lang.
Ikaw, Tay, anong message mo kay Edu? Dahil narinig mo yung pahiwatig ni Edu sa'yo.
Ay, sa akin, walang problema yun kasi dumaan din ako dyan sa ganyan eh.
Mm.
Ayun, galing. So,
Grabe. Grabe guys, yan ang maganda sa ano, tatay din ni Veancy guys, dahil ang lawak din, kumbaga open na open yung kanilang pangunawa po, ano, uh, binabase din nila sa kanilang mga pinagdaanan or experience na hindi na yan, ano, hindi na yan uh, uh, bago yung mga ganyang kwento. Kumbaga, dinaanan na nila yan eh. So, alam na nila yan.
Basta, ang importante, nagpaalam. Kung
ayun.
Yes.
may, kung talagang, ano, may Tsatsagaan niya, ay makukuha yung gusto.
Ay,
Aba,
Mm-hmm.
grabe.
assurance.
Mm-hmm.
Yung assurance na.
Grabe.
Pero pag pag hindi, kumbaga sa ano ay kung hindi mahalaga, hindi yan magtsatsaga. Ganun ang ano diyan.
Tama nga naman.
Tama.
Ano, Kuya Bob, panalo
Ang ganda na sinabi ni Tatay Verandon, guys. Kumbaga, iyon ay para kay Kalingap Edu, guys. No? Talagang matindi at uh, nakakabilib ang mga magulang ni ano kasi prangka silang magsalita. Wala nang paligoy-ligoy. Na kung hindi, alam, malalaman nga agad dyan eh, na kung hindi mo pinagtitiyagaan yung isang nililigawan, ibig sabihin, hindi ka talaga totoong interesado. Diba? Ganun lang kasimple yung ibig sabihin doon.
Tama, tama.
Yun
Kuya Bob, panalo na.
Ah, Eds.
na ano ko, ay nagpaalam siya.
May nanalo na.
Siyempre, walang problema yun sa amin kasi nagpaalam na eh.
Ayos. Eds, si Veancy na lang kausapin mo ng maigi.
Ha? Ako, ako nang bahala, Kuya Bob. Ako nang bahala.
Dalawa na ang ano niya, mag-uusap kung ano ah, ano.
Kayo na lang mag-uusap niyan. Kaya lang Kalingap Rab, ito yung gusto ng ano eh.
Pero mas maganda yung nagpapaalam ka talaga.
Ito yung gusto ng magulang na marinig talaga galing kay Edu.
Kasi yun ang na anuhan namin nung ano eh, nung kami ay nagsisimula pa lang na wala pa, hindi pa mag-asawa, mapaalam ka muna.
Tama.
Kung mapayag yung ano,
Tama yun.
Yun.
kahit nga hindi pumayag, pag matyaga ka, napayag na din yung magulang.
Oo, yun, oh.
Totoo yun, guys. Totoo yun. Uh, talagang, syempre, mga magulang, hindi naman basta-basta pumapayag yan eh. Pagka hindi, ano, pagka hindi pa kilala mismo yung gustong manligaw sa anak nila. Eh, ito naman si Papa Eds eh. Mag isang taon na nga na nakilala nila. So, ibig sabihin, napag-aralan na rin ng mga magulang ni Veancy kung sino itong si Papa Eds. Kaya ganito na sila kaluwag ngayon. Pero kung siyempre, kung first time pa lang nila makilala yan, eh hindi naman basta-basta papayag yung mga magulang, no? Mag-o-observe at mag-o-observe po yung mga yan. Di po ba sa mga makakapanood dito na mga magulang na? Eh, pa-comment naman po kung may katotohanan po ba yung aking pag-a-analyze, guys.
Oo, nadadala yun sa ano kasi na nalalaman ng magulang na talagang seryoso yung ano.
Importante talaga yung ano.
Oo.
Tama.
Pero alam mo, Eds, yung ganito, Eds, panalo na eh.
Oo.
Pag nakuha mo yung oo ng magulang, si Veancy, madali.
Panalo na.
Madali na lang si Veancy, Eds, kausapin.
Panalo na, Kuya Bob. Madali na yan, Kuya Bob. Ako nang bahala.
Ay, grabe, madali na lang daw, sabi ni Papa Eds.
Ang mahirap, Eds,
Kasi sa totoo lang ha, kung mapapansin ninyo, mula nung nag-umpisang i-vlog nga itong nagkaroon, umpisa nung nagkaroon ng E D C, talagang nakipag-close na kaagad si Papa Eds sa mga magulang ni Veancy. And kagaya nga po na nangyayari, mismong nagsabi na si ano, yung nanay ni Veancy na mas uh, nakakausap pa niya si Kalingap Edu pag lumalabas sila kaysa kay Veancy. Kaya ibig sabihin nun, eh talagang sobrang close na po sila at yung tiwala ay nandun na. So, Isa lang ibig sabihin nito guys, may nanalo na talaga. <laughs>
Ang mahirap pag hindi tayo pinatuloy ni tatay at ni nanay.
Ah, yun nga eh.
Yun ang malaking problema pag binato tayo dun sa labas.
<laughs> Ay, ingat, nakapunta pa tayo eh.
Mm-hmm.
Oo.
<laughs>
Yun. Eh, salamat talaga.
Grabe.
Ah, salamat po sa inyo.
Yan.
Kasi kanina pa po mga kalingap,
Ang galing.
Pero kasi laki mo yata ang kamay ko.
bago kayo pumunta dito, si Edu nagsabi na sa akin na gusto nga niyang maghingi ng paumanhin kina nanay. Kaya yun, doon na po namin inano yung unang unang scene po ng vlog namin, diretso na po doon.
Yun.
Kaya pansin nyo si Edu nagdiretso na kina nanay. Kasi siguro nahihiya din siya sa mga, yun,
Mm.
Pero ang kalinga,
misunderstanding. Biruin mo, hindi si Ed sanay ng ganito. Hindi siya sanay ng ganito, pero ginawa pa rin niya. Ngayon lang niya ito
Tama, tama. Kasi kung uh, naoobserbahan po natin si, ano, si Kalingap Edu po, ano, talagang uh, seryoso siya tao eh. Hindi siya mapakali hanggat hindi nagiging maayos ang lahat. So, ito, first time niyang ginawa na talagang humarap siya ng diretso sa magulang ni Veancy. Galing mo, Papa Eds. Tama yun.
ginawa eh. Ngayon lang ginawa ito.
ibig sabihin talaga sobrang pagmamahal ni Eds kay Veancy.
Mahirap yun. Mahirap yung gawin.
Tama.
Kaso may isang hindi nakaka-relate.
Uy.
Yari!
<laughs> Dumating, dumating. So yun guys, no, um, uh, dito ko muna tatapusin ang lahat and uh, itutuloy po natin, lagyan natin ng part two ito. Kasi nalobat ako bigla guys, sorry, pasensya na. Hindi ko matatapos kasi biglang naglobat yung aking camera at saka itong aking uh, iPad. So hanggang dito na lang and maraming salamat po sa lahat po ng mga sumama sa akin ngayon. And uh, pa-comment naman po dyan kung ano ang inyong mga opinion at huwag pong kalimutan mag-like. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, papindot na po yung subscribe button. So ito muli ang inyong lingkod, Batang L U. God bless po sa lahat. Magkita-kita tayo sa part two. Bye-bye po muna.